Yun, napakaganda ng breaker na to. Yun, solid. <clears throat> Magpapalit kasi tayo ng breaker. Ayan. Papalit tayo ng panel box. Ito, mga nakakalat lang. Napakatibay, napakakapal, napakaluwag sa loob. Yan. <clears throat> Pwede ka bang magpaikot-ikot ng wiring dyan. Although, ito, binili natin ng separate. Tanggalin nga muna natin itong breaker. Itong bus bar na to, nabibili yan sa Shopee. <clears throat> Ito kasi yung panel box, walang kasamang bus bar. Nasa inyo kasi kung paano nyo siya i-customize, ikakabit. Ito sa akin, dalawa na lang. May mas malaki pati na ito kung gusto nyo mas malalaki pa. Para sa mga malalaking bahay. Ito lang napili ko. Basta pag nagkabit kayo, ito, inassemble ko pa ito eh. Tanggalin ko nga muna. Yan, tanggal ko na yung tornilyo. Sa pagkakabit ng bus bar, dapat siguraduhin yung maitutornilyo nyo pa rin itong ano, itong back plate na dito. Yan, natatanggal ito eh. Ito rin, tanggalin natin. Yan, para matatanggal mo na siya. Ngayon, ito inassemble ko na. Katakot-takot na butasan pa. So, ito binutasan ko to. Yung mga yan. Para may kabit ng ayos. Saka basta importante, hindi sasabit tong ulo ng tornilyo dito sa gitna. <clears throat> Ngayon, walang kasamang tornilyo. Napabili pa tuloy ako sa Wilcon. Ito yan. Yung may kasamang nut. Maliit lang. Para ano, makapit. I-re-rivet ko nga sana yun. Kaso baka walang tibay. Ayan. Ganyan siya. Tapos ay sasalpak mo doon. Basta sukatin nyo lang ng maayos ha. Ito kasi sample lang to. Kinabit ko na. <clears throat> Magkakabit kasi tayo ng solar. Kaya kailangan natin ng additional na panel box. Pero matagal pa ako. <laughs> Solar. Tapang budget. Yan, ganun lang. Napakatibay, napakakapal. Yun nga lang, hindi na siya nakalubog sa pader. Ito, lock niya. Up. Bukas. Lock. Pero, nabili ko walang kasamang susi. Bakit kaya? Ngayon tuloy, di ko napakinabangan. Palabiro si Shopee. Mga seller nga naman sa Shopee. So, hanapin niyo yung susi kapag bibili kayo nito.
Sayang, may susian sana eh. Hindi ko na hinapan yung susian. Tapos, flexible hose. Hindi ko alam kung sa gilid ikakabit. Bubutasan din na naman yung box. At meron kayo na ito. Yan, ang dami ng nabutas na ito sa akin. Yan, so buuhin lang muna natin. Tsaka ko na ikakabit. Yan, pinakita ko lang na napakaganda, napakatibay, napakakapal ng lata. Yan, tapos may goma pa dito para stopper. Ito, lagay ng ground. Ground nga ba? Oh, ground nga yan. Bakit ganun? Okay. Na. Ganda naman, diba? Butas pa tayo na ito. May takip sa ibabaw. Para siguro kung ayaw mo na magbutas, <laughs> tanggalin mo na lang. Yan, ito i-drill natin sa pader. Yung apat yan. Ito. Ito pag kakabit na. Yan. Yung apat na tornilyo niya. Ito. Basta yun, ganun lang. Ano, basta siguraduhin nyo lang hindi tatamaan yung bus bar. Kung magkano, nakalimutan ko. <laughs> Tagal na kasi, tagal ko na nabili ito. Hindi ko na nakakabit. Yan. Lock. Hose. Eh. Buuhin natin.